Ang inyong tagapaghatid ng Asensolusyon.
Sama-sama!
Tulong-tulong, tungong pag-asenso.
Ito ang
Kasosyo! Inihahatid ng mga kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ika nga ng maraming matagumpay na negosyante, ang negosyo ay isang sugal na handa mo dapat pag-alayan ng lakas, talino, at lahat na ng mayroon ka pa. Ngunit, paano na lamang kung ito ay nawala at naglaho na parang isang bula? Paano na lamang kung ang lahat ng mayroon ka ay nawala at ikaw mismo ay walang-wala?
Batay sa isinagawang pananaliksik ng Asian Development Bank Institute noong Pebrero 2021, 6 na buwan matapos ang serye ng quarantine, naiwang lugmok ang karamihan sa mga negosyo sa ating bansa at naging tuloy-tuloy ang pagbaba ng demand at revenue.
Ang Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs ang pinakaapektadong sektor. Halos 80% ng mga negosyanteng respondente ng survey ang kumpirmadong nakaranas ng pagkalugi mula noong ipatupad ang community lockdowns. Dahil dito, napilitang magsara ang karamihan ng mga negosyante na siyang lalo pang nakapagpalugmok sa ekonomiya ng Pilipinas.
Bagaman maraming negosyo ang nawala sa merkado, may ilan pa rin namang hindi natinag at patuloy pa rin nag-aalay ng produkto at naghahatid serbisyo. Para sa episode ngayong araw, mga kasosyo, kilalanin natin ang ilan sa mga personalidad na hanggang ngayon ay mayroong matatag at lumalagong negosyo. At upang kalaunan, matutunan natin ang kanilang mga diskarte at asensolusyon sa mga hamon na kinahaharap ng mga negosyo. Isa ang Marikina sa Industrial Center ng Kamaynilaan. Kilala bilang Shoe Capital of the Philippines dahil sa paggawaan ng mga sapatos. Sa kasulok-sulukan nito, may natatanging industriya na humuhubog ng tagumpay at pag-asa. Ang Cinco Enterprises. Good afternoon po ulit, sir, no?
Good afternoon.
Ayan. So mga kasosyo, sisimulan po natin ang ating panibagong serye ng ating pagtalakay sa mga entrepreneurs na kikilalanin natin. Kayo po si?
Ricky Cinco.
Ricky Cinco. So Sir Ricky Cinco po ang siya ang may-ari ng Cinco na business na ating tatalakayin ngayong hapon. So, let's start this interview sa pagpapakilala po natin, no, so that we'll be comfortable with each other. So, ako po si Aidan, ang inyong makakasama ngayon. And nais ko po sanang malaman, no, paano po nagsimula ang inyong business po?
Ang Cinco Enterprises is nag-start since 1990 pa. So almost nasa 33 years na siya.
89. Mm.
No? So nag-start siya siyempre as a small company, small capital lang.
Opo.
And then para magkaroon kami ng operation, so ang ginawa namin noon, yung starting na yun, kahit na maliit lang ang capital, is na-convince namin yung aming mga suppliers na consignment basis yung mga parts na aming ibinebenta.
Opo. Mm.
Sa ganung bagay, so naka-ipon, so nanganganak siya, so kaya nagkaroon na rin ng eksaktong kapital para pagpatuloy yung operation at makapag-hire ng maraming mga tao.
Mm. Opo.
Nung time kasi na yun, selling parts lang kami. Operation, bibili kami ng mga lumang parts doon.
Opo.
Then dinadala rito. And then, nung lumago yung negosyo na yon, nag-put up uli kami ng another business na related din sa automotive. Like yung trucking na kasalukuyan hanggang sa ngayon, nag-ooperate pa rin hanggang ngayon.
Opo. That's nice to know po, no?
Mm.
Na yung isa lamang na ideya ay lumaki na po ng bilang isang malaking enterprise, which is yung Cinco Enterprises po.
Mm.
So, ano po ba yung mga proseso, ano po ba yung mga pinagdaanan nyo bago po kayo makarating sa ganitong status ng negosyo niyo po?
Di pa kami ganun ka ano sa paghawak ng operation, business. So maraming learning pa, no? Ang ginawa na lang namin is talagang sipag at tiyaga na lang talaga. Tiyagaan na lang.
Sipag at tiyaga.
At kumbaga, yung binild up namin ano is yung tiwala sa mga tao.
Tiwala.
Tiwala sa mga tao na pinagkatiwala namin sa kanila yung mga trabaho binibigay sa kanila.
Doon po sa pagtatayo po nito and yung mga process na pinagdaanan niyo po, meron po ba kayong mga naging problema na na-encounter?
Oh, kasi doon sa, siyempre, sa business, ang unang-unang ano dyan is yung capitalization eh.
Opo.
So, minsan yung cash flow, yun yung nagiging problema noon, no?
Mm.
Kasi para maka-generate ka ng funds, kailangan mo pa rin ano eh, kailangan mo pa rin magpautang sa mga clients mo.
Yes.
So pagka ganun, puro pautang yung Binibigay mo sa client. So, yung cash flow mo, konti lang, di ba? Eh, marami kang minamanage na tao. Kailangan mo yun para sa payroll, sa mga other expenses. So, ang ginawa na lang namin noon, nung time na yun, diyan namin nalapitan ang mga banks, no?
Banks, opo.
Yun yung mga ibang naging partner na rin namin para makapagpatuloy kami ng pagninegosyo.
Opo. So, kumbaga po yun po yung sila po yung naging sandigan ninyo, no? During the time na medyo nagkakaroon po ng struggle sa company ninyo, kumbaga sila po yung naging solusyon ninyo during that time.
Mm. Yes, oo. Oo.
Ano po yung naging epekto ng business nyo, ng inyong enterprise sa inyo po personally, sa inyong pamilya, and sa community po na napapalibutan ng inyong business? Ano po kaya yung naging epekto nito, yung mga implikasyon?
Unang-una sa tao, marami kaming nabigyan ng hanapbuhay. So, kabuhayan sa kanila. Marami kami nabigyan ng hanapbuhay. Tapos, meron din kaming mga ilang-ilang mga empleyado na dahil sa kumpanya, eh, umangat din yung kanilang pamumuhay.
Pamumuhay.
Kasi bukod sa nagtatrabaho sila dito, may mga times din kasi na dahil ang aming source of supplies ay nanggagaling sa Japan. So, napapapunta rin namin sila doon.
Mas malaki.
Oo. So, kahit na mga 3 months lang sila doon, nakakaipon sila na napag-aaral nila yung mga anak nila, napapaayos nila yung bahay nila. Yung mga pangangailangan, yung mga basic, no? Yung basic, siyempre, nasusuplayan naman ng kumpanya yan.
Opo. Opo.
Yung mga pag-aaral, yung mga anak ko, yung mga anak namin, yan, na nasusuportahan yung nanggagaling sa kumpanya.
So, bilang panghuli po na katanungan natin, no, meron po ba kayong maibibigay na mensahe sa ating mga tagapanood po ngayon na bilang isang entrepreneur po na nakikita naman natin na lumalago po yung inyong negosyo, ano po yung masasabi niyo sa mga nagbabalak magtayo rin po ng negosyo? And sa mga katulad po namin mga estudyante na kumbaga in the future meron pong nakikita para sa sarili nila sa ganitong industriya.
Okay. Doon sa mga bagong magtatayo pa lang ng negosyo, siguro ang mai-advise ko is kailangan maging maniwala sila doon sa kanilang sarili.
Opo. Titiwala.
Magtiwala ano, at kumbaga ano, kailangan yung passion nila, kung ano yung passion nila, eh, yun yung pasukin nilang negosyo.
Opo.
At yung pagpaplano, kailangan importante yun, yung pagpaplano. At kailangan pagka ikaw ay isang negosyante, kailangan risk taker ka. So, hindi yung Kung pasok ang pera sa'yo, nakakabenta ka, is pera mo na yon.
Opo. Mm.
Hindi, hindi mo pera yon.
Mm.
Yung pera ng negosyo yon, ng kumpanya yon.
Opo. Pera ng negosyo. Yes.
Ang mai-advise ko nga dun sa mga bagong magtatayo ng negosyo, maniwala sa sarili, tapos importante din yung market, no?
Market.
So, yun naman yung mga basic na maisasuggest ko sa mga bagong magtatayo ng negosyo.
Mm. Opo. Yun lang naman, sir. Thank you so much po sa pagpapaunlak sa aming interview. Maraming salamat po <laughs> sa pagbibigay po ng time ninyo.
Thank you.
And syempre mga kasosyo, no, makikita natin sa interview natin kay Sir Ricky Cinco na talagang sa ating pagpupunyagi at sa ating envision, sa ating pag-envision sa ating mga negosyo, makikita natin ang success na ating hinahanap. And sa success na yon, makikita natin na ang ating mga pinaghirapan ay lahat ay mababayaran. Yun lamang mga kasosyo. Level up ang pangarap dahil ikaw ay kasosyo.
Level up ang pangarap dahil ikaw ay kasosyo.
Oops! Bukod pa sa pagkukumpuni ng sasakyan at ng iba't ibang mga automotive na kagamitan, nandito tayo ngayon sa makasaysayang pook ng Krus na Ligas, nasa puso ng Lungsod Quezon at naging lugar pahingahan nina Andres Bonifacio at ng mga Katipunero noong Himagsikang Pilipino. Ngayong araw, masisilayan natin ang kagandahan sa hibla ng buhok at sa bawat bahagi ng mukha. Sa likod ng hair clipper at ng iba't iba pang mga kagamitang pampaganda, sabay-sabay nating kukulayan ang kwento ng #AlagangFriendSalon. Ayan, magandang tanghali sa ating lahat. Ngayon, makikilala na natin ang negosyante sa likod ng Friendsalon. Kilala po kayo.
Hi! Magandang tanghali sa inyo lahat, sa ating lahat. Guys, ako nga pa pala si Renz Retanya. Bale, 1998, nandito na po ako sa Barangay Krus na Ligas. At 2000, 2003, naging ganap yung aking negosyo na Friends Salon. Until now po, buhay na buhay at talagang lumalaban sa lahat ng mga dumadaang pagsubok sa buhay.
Ayan, so speaking of pagsubok, sa pagsisimula po ng negosyo nyo, nabanggit nyo po na nagsimula na dati yung Friendsalon. Ano po ba yung mga suliranin na kinaharap nyo habang tinatayo yung negosyo?
Ay, napakadami, syempre. Unang-una, syempre, pag nag-umpisa tayo ng negosyo, parang pumasok ka ng isang sugal, ganon. Kasi una, lakasan ng loob yan kasi hindi mo alam kung tatangkilikin ka ng mga tao sa paligid mo, sa barangay mo, ganon. So siguro, kasama na ang pananampalataya sa Diyos na tinayo ko yung parlor at paniniwala na kakayanin ko ito. Kaya naman, siguro kahit may mga alalahanin na baka hindi magpatuloy or baka hindi siya umasenso ng bongga, ganon. So, lakasan pa rin ng loob na kakayanin ko to sa tulong ng Diyos at higit sa lahat, naniniwala ako sa kakayahan ko na kakayanin ko yon. Kaya naman, kahit may mga alalahanin, go, fight ang lola.
Ayan. Yan. So go fight ang lola. Pero nung dumating yung pandemya nung Marso 2020, ayan. Paano ba nasubok yung Friend Salon at maging kayo po bilang isang entrepreneur?
Medyo maliit lang yung lugar, pero actually, bago pa dumating yung yung pandemic na yan, meron na akong tatlong salon, no? Isa sa Batangas, isa sa, bali dalawa dito sa Cruz na Ligas. Tapos meron pa rin akong grocery at higit sa lahat may bakery pa ako that time, mga 2016 yan. Parang yung mga panahon na yon, parang ang gusto ko lang ay pag may perang extra, go, another business, another business, gano'n. So parang hindi ko na iniisip na kailangan pala pag may mga ganyang papasukin ka, pag-aralan mo muna mabuti yung mga papasukin mo, gano'n, kung ito ba ay kakayanin, hindi. So sa madalit salita, pumasok itong si pandemic. Bago pala pumasok si pandemic, medyo nagkaroon na ng problema yung parlor ko sa Batangas kasi pumutok yung bulkan doon. So naapektuhan kami doon, so close siya. Tapos dito sa yung dalawang parlor dito, parang <clears throat> nagkaroon ng problema sa pag-handle, gano'n. Kasi parang doon ko napansin na kapag dalawa sa isang lugar, parang ako din yung hinahanap, both doon sa kabila at saka dito. So parang niloloko yung sarili doon sa sitwasyon na yon na hindi dapat pala bago mo ginawa yon, meron ka ng mga tao na ilalagay ka doon sa isang branch na yon at sila ipapakilala mo na maghahawak. Eh ang problema, ang kilala kasi ako dito. So yun ang may mali doon. So nasarado ulit yung isa. Yun namang pagdating doon sa grocery at saka doon sa bakery ko, nung namatay ang nanay ko, doon na parang lahat bumagsak. So naiwan na lang eto yung original na parlor ko dito nga sa may malapit sa simbahan.
Ayan.
So sa madaling sabi, subok lang talaga ng subok.
Yes.
Ayan, kahit anong mangyari, anong problema o anong sakuna yung dumating. Pero ano po, ano yung tingin nyo since nakilala na kayo dito at maging sa ibang mga lugar at natutunan nyo rin na mahalaga yung pagkakaroon ng isang organisasyon sa isang business? Ano po ba yung naging bunga nito sa mga tao ng inyong business at maging sa ano po, lalo sa inyong pamilya? Ano naging bunga ng Friendsalon?
Una, syempre, bago pa lang nag-start yung salon ko at nung napansin ko na medyo okay naman yung income, nag-invite na ako ng mga pamangkin, mga kapatid, gano'n. So, nagpaaral na ako. So, doon din, sa pag-start ko ng parlor na yon, medyo nakaipon, nakabili ako ng kaprasong lote sa probinsya, napagawaan ko ng bahay para surprise sa nanay ko, gano'n. So, hanggang ngayon, nagpapaaral pa rin ako ng mga pamangkin. Kumbaga parang naging ano ko na eh, parang naging isa na yun sa dahilan kung bakit ako nagninegosyo, para tumulong, ganon. So, yun din, ang maganda rin sa mga organisasyon na pag may mga pa-event, ganyan. So ako pwede rin nila akong, nakuha din nila ako na pang, kumbaga parang pang sponsor, ganon. Dahil una nga, matagal na, kilala na yung parlor ng Friends. So, hindi na siya mahirap ipakilala. At kapag sinabing Friends Salon, may tiwala na kaagad.
Ayan. Kumbaga, buhok lang po ba or for makeup din?
Actually, ano, lahat naman ng service, binibigay natin doon sa Friends Salon.
Service.
Actually, ang nagkukulang lang talaga tao doon sa gagawa. Ang madalas na hinahanap sa akin na hindi ko bibigay, yung paglilinis ng kuko, mga manicure, pedicure. Pero sa hair and makeup, sa hairstyle, sa mga pagkukulay, basta most of the hair talagang nabibigay naman natin yung service doon. Pero yung sa kuko, yun ang medyo minsan ano tayo.
Ah, yan. Ano naman po yung mensahe niyo po sa ating viewers, dun sa mga nangangarap at naghahangad na maging entrepreneur or negosyante sa hinaharap?
Okay, siguro may karapatan rin ako magsalita ng ganito, no, yung pagpapayo dahil since 2000 nag-start ako mag-parlor, no? So siguro ang isang maipapayo ko lang sa mga gustong magnegosyo na tatagal, una, nasa puso talaga yung ating gustong gawing negosyo. At higit sa lahat, Siguro ko dapat may aral din talaga kasi mahirap pasukin ng isang negosyo na hindi mo pinag-aralan. Kumbaga tsamba-tsamba lang, ganun. Parang hindi siya magiging maganda ang kakahinatnan.
So ayan nga mga kasosyo, palagi nating tatandaan na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa puso. Ang pagnenegosyo ay pinaghahandaan, sinusuri at pinag-aaralan. Kaya naman mga kasosyo, nagpapasalamat po tayo kay Mama Renz ng Friendsalon.
Okay, salamat. Level up ang may pangarap dahil tayo ay kasosyo.
Ramdam niyo na ba ang lamig ng Burmans? O di kaya'y wala na kayong makainan o mapagtambayan? Dahil ngayon, mapapaehem tayo sa hatid naming swak at patok na inumin sa inyong panlasa. Sa kalye ng Pinoval sa Sampaloc, bahagi ng Kamaynilaan, matatagpuan ang Manila Cafe. At hindi lamang kape, dahil maging ang snacks at iba pang pagkain ay inahain dito. Kaya tara, halina't tikman at lasapin ang sarap ng tagumpay na likha ng may-aring binigyang buhay ang sana all ng mga Pinoy. Let's go na mga bes! Ay mga kasosyo, ngayon nandito po kami sa Pinoval kung saan matatagpuan ang Manila Cafe. Kasama ko ngayon ang isa sa mga co-owner niya, which is si Kuya Aramis. Hello Kuya!
Hello po.
So, ang una naming tanong is, paano nagsimula itong cafe na ito?
So, wait, Manila Cafe kasi is a product of pandemic. So, ang idea ng cafe is from pandemic, ano siya, post-pandemic period. So, ang idea kasi namin noon is, before is, mahilig kami maglumalabas sa coffee, ganon. So, nabuo siya way back 2020, which is, ang first branch niya is yung Dapitan branch. December 8 yung establish siya, which is before, hindi pa siya Manila Cafe. Ang name pa niya is Sampaloc Cafe. Kasi syempre, Sampaloc kasi siya na-establish eh. So, naging Manila Cafe siya in the long run kasi para, syempre, kung idadali mo siya sa ibang lugar, lalo na sa ano, katabing mga city natin, which is kung Manila kasi, kilala siya kasi Manila is the capital city. So later on, naging Manila Cafe siya.
Wow, ayan. So dahil lang pala sa hilig sa kape, nakapagbuo na sila ng sarili nilang kapihan. Sana tayo din. Eme. So sunod na tanong, ano yung mga naging suliranin bago nyo itayo to or like makabuo ng sarili nyong negosyo?
Ang major talaga, syempre, yung place. Kasi lalo na majority ng mga coffee shop ngayon, wala sa beverage. Nasa place. Kasi syempre yung ambience, ba, yun ang hinahanap ng tao eh.
Yung ambience.
Kung yung place, maganda ba, pwede sila mag-picture, masarap mag-usap. Number two, syempre, yung quality ng drinks natin. So hindi tayo pwede mag-release lang ng drinks na kailangan natin i-base yung price natin and yung value ng branding namin, lalo na sa mga drinks na.
Tanong naman sunod is, paano nyo naman nasolusyonan yung problem nyo sa paghahanap ng location? Or like, paano kayo napunta, na end up sa Dapitan, ganun? Paano nyo nahanap yung lugar nyo dito sa Noval?
Yung Dapitan kasi is ano, meron kaming ibang business na doon kami naka-establish. So, yun yung idea namin, nakakuha kami ng isang place na doon muna kami nagsimula. Then later on, naghanap kami ng ibang lugar. Meron kami sa Pado Tower, which is sa Santa Mesa. Then meron din kami sa eto, Pinoval is the third branch namin. So, collaborative effort naman kami kasi open kami sa ideas, sa mga tao, cooperation naman. Which is hindi lang naman kasi isa yung bumubuo ng Manila Cafe. So maraming tao din. So,
Kakamustahin naman namin yung kalagayan ng cafe ngayon, overall sa lahat ng branches. Kumusta siya? Ano yung kalagayan niya right now?
Overall, okay siya. Okay siya. Kung mapapansin nyo, kasi ngayon, lalo na especially itong Pinoval branch namin, which is ang katabi kasi namin university is UST. So medyo marami talagang tao. Hindi kami naubusan ng guest talaga. Most likely students. So, okay naman sa lahat overall. Then, syempre, hindi na mawawala yung negative and positive feedback. So, kailangan namin improve kung ano yung mga negative na nakukuha namin sa guests namin, naririnig namin. Then, kung ano yung nagiging positive feedback namin, kailangan din namin improve para kahit papaano meron silang nilolook forward sa flavors and products namin dito sa Manila Cafe.
Kung eto, follow-up question. Ano yung pinaka pinagmamalaki niyong product dito sa Manila Cafe?
Syempre, especially coffee. Lalo na ngayon ako kasi, based sa akin, ako kasi favorite ko matcha latte.
Ay, ganun. Matcha lover. <laughs> Last question na to. Since maraming nagbabalak na magbuo ng coffee shop, yung mga magsisimula siya sa mga kanto-kanto lang, ganyan-ganyan, hanggang sa meron na silang sarili nilang stall. Ano yung pinaka-advice mo sa mga aspiring na negosyante gaya niyo po?
Sa akin kasi, huwag kang magbe-base sa nakikita mo sa ibang coffee shop na malakas.
Create your own brand talaga.
So, maging unique kayo. Okay kumuha ng idea sa ibang businesses, pero hanggat maaari, kung ano yung kaya nyo, labas nyo lang. Yun lang.
Thank you, Kuya. <laughs> Thank you po.
Level up ang may pangarap dahil ikaw ay kasosyo.
Sa bawat araw, tayo ang naghahabi ng bawat sinulid ng ating kapalaran. Saksi ang bawat daplis at bahid ng mantsa sa patuloy at paikot-ikot na proseso ng buhay. Sa mundo ng pagnenegosyo, masasabi nga talagang ito ay isang sugal. Isang sugal na hindi madaling pasukin at tayain. Gayunpaman, sa likod nito natatago ang hinahangad na tagumpay ng
Ang kwento ni na Mama Renz, Sir Ricky, at Kuya Aramis ay ilan lamang sa pagpapatunay na ang susi sa tagumpay ay ang paninindigan, tiyaga at kasipagan. Nalugmok man at minsay nadapa, ang sugat na ito ang sa kanila'y nagbukas ng oportunidad upang tumayo at humakbang muli.
Dahil bilang isang kasosyo, walang imposible sa taong nangangarap, nagsusumikap at naghahangad ng panibagong bukas. Para sa sarili at para sa masang kanilang pinaglilingkuran.
Ikaw ba ay handa ng kumasa sa hamon ng pagnenegosyo? Malay mo, ang kwento mo naman ang bibida sa larangang ito.
Sapagkat sa pagnenegosyo, level up ang may pangarap dahil ikaw ay kasosyo.
May darating na pag-ibig, sa wakas hindi kunwari o binuo mo lang sa isip at pinilit ang sarili. Hindi ito duwag, ika'y
Action!
Isa ang Kamaynilaan ay sa
Mag-hi ka.
Nasa puso ng lungsod.
Cut!
Binibigyan ka ba tuwing Pasko? <laughs> Charot! Ay!
Kerry talaga, lalakad talaga.
Parang politiko.
Sobrang layo. Pia, ginagawa mo rito sa Espanya.
May-aring isa na!
Isinaka.
Cut! Action!
Uy, action. Level up ang may pangarap dahil ikaw ay kasosyo. Sapagkat sa pagnenegosyo, level up ang may pangarap dahil ikaw ay kasosyo.
Okay, rolling in 3.
Sapagkat sa pagnenegosyo, level up ang may pangarap dahil ikaw ay kasosyo. Sapagkat sa pagnenegosyo, sapagkat sa pagnenegosyo, level up ang may pangarap.
Action!